Yan, mauna muna kami, mauna. Naiwan ng H one hundred kasi may hinintay pang ano, tao, isa. Galing Quezon. So kami ay. Hello mga kalingap, nandito kami sa seven eleven sa Sipocot. Uy, nagkape siya. Mirador! May A T M ka lang no.
Isang libo ba, oh?
Isang libo lang? Magkano ba laman yung it, ano mo? Magkano nga yan? Malaki ang laman. Malaki ang laman. Bakit isang libo lang kinuha mo?
Ay, oh, ay, alam mo naman kumuha ng marami, ay isang libo lang ang laman.
Ay, nandito. A- ano oras na, Kuya Mel? Alas dose na lagi na diha. <laughs> nine o'clock.
Nine.
nine o'clock.
Kumuha ng marami. Kape, kape.
Libre na!
Putang ina.
<laughs> Uy, nag-ano ka, nag, nagmura ka.
Ano yung manimura?
<laughs> Si Birador, guys, si Birador. Ayaw maglibre si Birador? Guys, ayaw magpalibre si Birador.
Ay, isang libo pera ko.
<laughs> Ayaw maglibre. Si Birador, guys, ayaw maglibre ng ano, pagkain.
Pero sa inyo.
Kanya-kanya talaga nga kami ngayon, guys.
Ayan mo yata eh. Parang masama loob mo eh.
<laughs>
Oo, yan lang naman yung budget natin eh.
Ala, kanya-kanya talaga to. Kanya, kanya-kanya talaga. Kailangan talaga namin magkanya-kanya.
Mall.
Walang libre-libre ngayon.
Kasi ito, magkano?
Walang maglibre ngayon sa akin.
Kasi babayaran ko yung dito baka
Parang hindi ata sila maglibre ay.
one hundred twenty-two po.
Oh, parang hindi ako narinig. <laughs>
Ayun tatlong.
Ayaw, minura ko niyan eh. Walang libre-libre ngayon.
Hindi, puro bitik. Wala muna libre-libre.
<laughs> Walang libre. Ayaw, ayaw maglibre si Birador. Isang libo lang daw pira niya. Ah, ano ngayon tayo nito, guys?
Kawawa naman ito, presidente.
Kanya-kanya talaga tayo ngayon. Layo kasi ng biyahe namin ay. <laughs> Walang maglibre-libre, walang...
Tol, wala pa tayo sa one-fourth ng bibiyahin natin.
<laughs>
Hapunan, biskwit lang.
Wala. Kanya-kanya talaga to. Ito na talaga yung pagkakataon na magdadamot na tayo nito. <laughs>
<laughs>
Magdamot na talaga ito ngayon. Ang layo pa kasi ng biyahe. Eh. Wala ka pa, naka, hindi pa kami naka one-fourth.
Wala pa, malayo pa tayo.
Ano pa tayo? one one?
One fourth lane twice.
<laughs> One fourth into
Sir, yung asukal, sir.
Patay tayo nito.
Malamig yung kape ay.
Birador, mabait to si Birador ba? Hindi yan madamot pero nagdadamot na ngayon. No? Nagdamot na talaga si Birador ngayon, guys. Kape. Broad coffee, thirty-five. Ayaw ko magkape, matulog ako. Gusto ko matulog. Ha?
Wala na sila.
Going naman yun.